So hello mga kabatang helmet. Time check tayo. Alauna. So nandito tayo ngayon sa Tondo. Ah! So ito, maulan na. Kanina pa naman maulan pero mas maulan na ngayon. And yung hangin, sakto pa lang. Pero, ayun o. Oh. Madilim talaga. Kanina pa rin naman makulimlim. Tapos yung ulan, pabugso-bugso siya. Pero hindi pa ganun kalakas. So ito yung parang mga normal pa lang na ulan. So tayo ay tutulak para tignan yung mga sitwasyon ng mga kababayan natin, especially dun sa mga um, low areas at yung mga kailangan ng rescue. So ayan, dala tayo ng payong. Pero syempre, malakas ang hangin. Hindi na natin magagamit yung payong natin kaya talagang talo-talo na to. Diba, may kapote naman tayo. Eh kung wala naman tayong kapote, sanay naman tayo mga kabatang helmet na sa mga ganyang ulan-ulan. Lalo na nung bagyong Ondoy. Sa rescue team pa ako nun. And marami na rin tayong bagyo and habagat na kasama tayong nagre-responde. Kaya ang masasabi ko lang sa mga kababayan natin, hanggat kayang lumikas, lumikas na po kayo kasi ang hirap din talagang mag-rescue. Lalo na kapag gabi na and yung super ang lakas na ng ulan. So ayan mga kabatang helmet. Balitaan ko kayo ng ganap naman mamaya sa Bulacan area. Ingatan lahat. Woo! Palakas na palakas na yung ulan. So ayan mga kabatang helmet, nandito na tayo sa jeep. And nakausap ko rin si Kuya Driver, si Kuya ano, Moromoro, na nakausap ko nga si Kuya Moromoro na ang hirap nga daw magpuno ngayon. Konti lang talaga yung lumuwas din and grabe kasi yung isang jeep daw kanina, hindi rin sila puno pero umalis na. So ngayon, baka mamaya pa kami makaalis. So syempre pupunuin din to. And kawawa naman din yung mga driver na lumuluwas and nakikipag, ano yun, nakikipagbakbakan sa sama ng panahon para lang may ipambuhay. So syempre, kahit pa paano kailangan mapuno to. Medyo may, may kahabaan tong jeep na to. Pero kaya nga mga kabata helmet, time check tayo. Uh, siguro mga two na.
two P M na. Ingat po ang lahat. Medyo malakas-lakas na rin yung hangin dito sa may monumento. So, CAMANAVA area tayo. And ang napansin natin, konti nga lang talaga yung mga tao sa, kal sa kalsada. So, tayo lang talaga yung halos, Diyos ko dahil, sumuong, di ba? Kailangan kasi natin makita din yung mga kababayan natin na kailangan lumikas, kailangan ng tulong. So, ay mga batang helmet, basta mag-comment lang kayo um, sa channel natin if kailangan nyo ng rescue, if kailangan nyo na um, ASAP or ASAP na mailikas kayo. And sa mga nakakaalam ng number ko, nakapost naman yan sa F B natin. Um, kontakin lang ako, mag-text agad if kailangan nyo na po talaga ng rescue ngayon or kailangan nyo na po lumikas kasi Diyos ko dahil huwag nyo nang hintayin pa dahil ang landfall nga nitong bagyong si Uwan ay mamaya pong gabi sa Luzon, and sana talaga ay humina ito. Kaloka. Diyos ko dahil hindi ko mawari yung panahon. So, super parang hindi siya parang kundi nakakaba siya. Ang tuso ng panahon ngayon. Pero ayan nga mga kabatang helmet, comment lang kayo dyan basta stay dry, stay safe tayo ngayon. Kung hindi nyo kailangan lumabas, wala kayong importanteng um, gagawin, huwag na po kayong lumabas. Stay na lang kayo dyan, stay put sa bahay nyo. Ayan sila Ate Marivic, naka-duty pa rin sila. So papatuyo tayo ng payong. Bisik-bisik lang natin yan para bago natin tiklopin. Pero ayan nga mga kabatang helmet, basta mabilisan lang to. So if kailangan nyo ng tulong, mag-text lang or mag-P M or mag-comment lang para alam natin. And pakilagay na lang yung contact number nyo, yung contact details nyo, and saang area po kayo. Mag-comment na lang din dun sa mga, um, sabihin nyo kung nasan kayo ngayon, kung prone ba kayo sa baha, prone kayo dun sa, um, baha na may putik, para alam din namin kung safe kayo. Ha? Basta ingat po ang lahat and makakalampas din tayo. Basta magdasal lang.